Ayan, may ginawa si father-in-law na paglutuan kano kasi naiwan siya dito sa La Union. Oh. Nagaramid ti pag-aniduan na kano. Mm. Tapos agitono kami ti tahong. Mura lang yung tahong sa palengke ngayon, eighty pesos yung one kilo, tapos medyo dadakal na ni oh. Tapos ayun si Kuya Renren. Oh, nabati na dito eh. One week oh. Tapos may chismis si Kuya Renren. Ano yung chismis mo, Kuya Renren?
Wala.
<laughs> Wala. Nagtiliw ka ti fish tapos magay na alam.
Pati ka mag...
<laughs> Pati kamot ko na na. <laughs> Uh, ayun yung tahong natin. Ready na.
Di.
Ayan.
Yes. Pinis sama.
<laughs> Tapos si Kuya, si Kuya Renren at si Podrebels nabati, nagararamid dati tugaw, nagararamid dati lutuan, nga kayo, nagararamid dati pag-inawan, tapos nagbunbunag dati bato, di karayan, tapos napanda nagkaykayo, ta dati pagsungrod, no, dati mailuto diti ruwar, kasi tag-araw na, mabalinan ti agluto-luto diti ruwar. O, diba? So, dati na pan nag-alala iti batbato, ngayon kabel tayo ijay igid-igid, kas kada dardarat, ngayon kabel tayo ijay pagdigusan, ta hanpay lang nga nalnalpas. Nag-commute tayo lang nga in my tatay. So, umalis tayo sa K M four ng alauna. Past one pala. Hindi, alauna. Tapos, K M four pa lang, nagrigatan niya uray tilugan. Tapos,
Kinabilam siya sin.
nung nasa slaughter na tayo, walang sasakyan. Tapos, agkaraiwara dagi di pulis. Siguro, agtiltiliw da iti mga kolorum na van. Tapos, syempre, nabisbisin kami kini Uncle Joe. So, nag-decide kaming kumain muna. Tapos, after namin kumain, bumalik kami sa may pila. Alam mo yung pila, uh, siguro nasa two hundred plus na yung tao or three hundred plus na kasi nasa baba na kami ng highway. Paikot-ikot yung pila, tapos bumaba na sa highway, tapos agkukuyam niya agtudo. Buti na lang merong dumating na driver ng van. Tapos kunana, kaya ti ag-van, kaso doble di pamasahe. So, mas pinili na nating mag-van kaysa pumila ng baka abutin tayo ng three hours.
Tapos pagdating sa Bawang, nag-commute kami. Gana dito'y kaba. Tapos punuan lahat. Ngayon, doon sa gitna mismo ako umupo. Tapos naka-white pants pa ako, o, diba? Tapos disin mangputak na ngisngisik jay ubutan ti pantalon ko. Tapos ang lakas-lakas pa ng ambon, ayun.
Turing.
Naarbis-arbisan tayo manon, nga hanpay nga naimimbagan iti panatang kinuyak.
Lam napipit.
Tapos pagdating natin, nagkape lang, ayun, nagmula-mula tayo manon. Nagtanim ng bawang, inayos natin yung tinanim ni Auntie Mabel, ngahan mo nga amuno. Nakatuturog nga nag-imula wenno, makaturturog wenno anya. So inayos natin. Nagtanim tayo ng bawang, ng sibuyas, ng tarong, ng palang.
Kaman awas tugawan po ari.
Di ba da jay folding? Jay black? Kaalan.
Kuya mo kaya na di.
Ada, ada ta.
Kalan jay folding tapag tugawan ni lulong mo.
Yun. Folding.
Yung di may pupul nga tugawan.
Tapos, ano pa? Ang dami pa nating na-order na buto.
Ano sinisay tugawan tao kundi oro dinero mo sa dagan niya.
Tapos, ang dami nating nabiling bukol nga maimula. Pero bukas na. Kasi gabi na tayong natapos. Yun lang ang chismis ni Kuya Renren ngayon. Okay.